Panahon na para unahin ang bayan kaysa sa bangayan. Kung mahal mo ang bayan, hindi ba dapat suportahan natin ang anumang makakabuti sa lahat?
D D S ka ba? Nagalit sa unification ni P B B M sa iba't ibang figures? Pero teka, hindi ba dapat ang goal natin ay ang mas maayos na Pilipinas? Ang pagkakaisa ng mga dating magkakaaway na partido ay isang hakbang para sa mas matibay na bansa, kahit pa ito ay unification ng mga dating kalaban.
Ito ang panahon para unahin ang bayan kaysa sa bangayan. Huwag nating hayaan na ang personal na bias ang pumigil sa progreso ng Pilipinas.
Ito ang isang patunay na walang kulay sa politika sa pamumuno ni P B B M.
Gusto ko lang dagdagan din yung sinabi ni Congressman. Um, actually, ang City of Manila po, we did not support President Bongbong Marcos during the last election. But even though nasa opposite side po kami, eh hindi rin po pinabayaan ang City of Manila. In fact, isa po kami sa mga unang nakinabang.